O ayan ha, ayan. Sino nakakakilala sa babaeng to? Siya yung Chinese girl na sumikat sa TikTok at nagbebenta lang naman daw siya ng tissue dahil siya sumikat dahil din kay Alice Guo, dahil isa siyang Chinese. So may panawagan siya sa publiko at may panawagan siya sa mga Pilipino na wag daw siyang idamay doon sa sinasabi nila, doon sa bakit sinasabihan daw siya ng spy at uh, kung ano-ano pa, masasakit na salita. So panoorin natin yung uh, reklamo niya at yung kanyang uh, opinion na wag siyang idamay. Tama nga naman siya na wag siyang idamay dahil wala naman talaga siyang kinalaman dun kay Alice Guo. So nakakaawa lang siya dahil nagbebenta lang naman daw siya ng tissue. At alam niyo ba, isa na siya sa sikat na vlogger dito sa Pinas at komedyante din ito si ating Chinese. Huwag na natin patagalin pa, panoorin natin yung uh, kanyang uh, video, yung hinaing niya na ipinost niya sa kanyang TikTok. So let's go, panoorin natin.
Dito sa Pinas, madami din po Pinoy na sa ibang bansa.
Okay, so ito na yung video.
Hanap buhay, madaling araw na, di pa ako nagtulog. Ah, ano gawa? Ang bilis oras, no? Ayan, habang di pa nagtutulog, parang may pag-chismis.
<laughs> Chismis.
Teka, kuha, kuha ko muna yung sunflower. Chismis tayo, kakain po tayo ng sunflower natin. Hikulitat po dito. Hindi ko maintindihan bakit ngayon madami lumalabas sa comment ko, sa mga video ko, sa mga live ko. Marami lumalabas ng S P Y. Spy daw ako. Tapos ako daw kapatid si Alice Guo. Madami din mga masama ng comment sa akin.
Napagbintangan, napagbintangan pa.
Bawal daw Chinese dito, alis ka na dito, gano'n-ganon. Hindi ko maintindihan, wala naman ako masama na gumawa dito. Eh, hindi, hindi ko rin alam kung totoo ba yung Alice Guo yung ginawa niya.
Tama, wala naman talaga.
Pero hindi ko parang gets ng ano, ano nangyari sa kanya. Hindi ko rin alam kung totoo ba yun. Nakita ko sa comment, mayaman daw siya. Wala naman ako isali sa negosyo nila kahit piso. Wala akong kukuha kahit piso. Tapos yung ginawa niya, hindi naman ako nang isali.
Tama, tama.
Bakit mga galit sa akin pupunta lahat?
<laughs>
Ah, grabe kayo. Hindi ako spy. Hindi ako S P Y. Ah, victim, may na-comment din. Ikaw ba yung kapatid si Alice Guo? Ah, paano makapatid kami? Iba yung apelyido. Meron makapatid iba yung apelyido. Siya ako, ako Chua. At saka sa totoo lang po, dito ako magnegosyo, dito din naman ako maggastos, dito ako maghanap buhay.
Tama, di ba?
Wala naman ako masama kumawa dito. Sino ang mali, dapat siya lang. May na-comment din, Chinese ka ba?
Yes.
Alis ka na, bawal Chinese dito.
Damay-damay kasi pag ganyan ng mga Pinoy talaga eh.
Makapal mukha Chinese. Sa totoo lang guys, hindi naman po Chinese lang dito sa Pinas.
Kapal na.
Madami din po Pinoy na sa ibang bansa. Hanap buhay, harapan sa tao.
Yes, tama, tama, tama to.
Isip nyo po guys, kung wali sa mga family nyo, kaibigan nyo, mga classmate nyo, nasa ibang bansa, tapos sa ibang bansa ng tauhan, kayo yung ginawa sa kanila, di ba? Saktan din.
Hmm.
Parehas tayo hanap buhay lang, di tayo kailangan ganyan. Kung ayaw nyo naman yung plaktak ang tinta ko, okay lang naman.
Yes.
Kung ayaw nyo po sa life ko, okay lang yan. Ganun ka lang, isang kamay lang.
Oh, <laughs> isang ganun lang.
Di mo lang ko kita. Ayan guys po, masarap po talaga yung sunflower natin.
<laughs> Nantitrip na kasi ibang mga Pinoy eh, di ba?
Malutong na malutong po talaga. Hindi ako spy dito guys.
Oh, may bago na siyang tinda.
sixteen year na dito ako sa Pinas. Tinta lang ako tissue. Guys, hindi ako spy dito. Wala ko masama kumawa dito. Maayos ako dito naman eh. Yung hindi pa sikat si Alice Guo, dito na ako. Sa totoo lang, madami din po Pinas doon sa China.
Hmm.
Na-welcome pa nga ako sa kanya. Tapos nag-chismis pa ka kami kasi naintindihan ako sa Tagalog. Tapos nagtulong din ako sa doon sa amo niya kasi hirapan sila makintindihan. Kaya di nyo po kailangan ako maghirapan. Parehas tayo makhanap buhay lang. Basta maayos tao.
Hmm.
Tapos ayan, I love Pinas.
Sana doon sa mga Pinoy, alam ko ang mga Pinoy dyan is nangtitrip na lang doon sa live niya. Alam ko naman na hindi totoo yung mga sinasabi nila na spy. Uh, kasi alam ko yung iba, nagko-comment-comment lang yan para mapansin, di ba? Pero sa totoo lang, yung sa comment ninyo, isipin ninyo kung nakakasakit yon sa ibang tao, di ba? Kasi yung trip-trip ninyo, eh masakit sa loob niya yon. Na wala naman talaga siyang ginagawa. Hindi sa naman sa kinakampihan ko ang mga Chinese ha. Nakita ko lang kasi ilugar natin kung ano yung uh, tama, ilugar natin kung ano yung uh, dapat gawin. Hindi yung uh, basta na lang makakomment tayo dun sa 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 comment section, basta na lang makapagsabi ng kung ano, no, at hindi natin nalalaman na nakakasakit na pala tayo ng kapwa natin. So, yun lang. Sana maghinay-hinay tayo sa pagko-comment dun sa mga live niya. Sana pakinggan natin yung hinaing niya. So, yun lang for today's video. This is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. Thank you so much for watching.